Guys, pupunta kami ngayon sa Dao. Bibili kami ng Christmas tree. Guys, ito yung binili naming ano, dekorasyon sa Christmas tree. May flower siya. Meron yung mga balls. Saka, meron pang, ano ba yun? Ganito. Ano bang tawag yung ganito? Hindi ko alam, guys, anong tawag dito. <laughs> Apat na color na mga balls. Yan. Saka yung Christmas light. May Christmas light din kaming binili. Ayan. Tapos, ayan yung Christmas tree, guys. Aayusin na ni sister. Ayan ang aming pinamili. Hindi ko na nakuhaan kanina nang nandun kami sa store kasi buhat-buhat ko yung apo ko. Hindi ako makapag-video nung nandoon kami kasi gusto niya magpapabuhat sa akin. So, ayan guys. Ayan. Tapos may nabili din kaming tiles para dyan sa likod. Ayan na guys, nakatayo na ang aming Christmas tree. Mamaya makikita mo marami nang mailagay na decoration. Ayan. Malaki pala siya, guys. Hindi ka dati kasi guys, pag bumili ako ng Christmas tree, maliit lang. Hindi kagaya nito na malaki. Guys, ang ganda na ng Christmas tree, oh. Madahon siya. Maganda, maganda yung pagka, ano ng dahon niya. Pagkabukadkad. Yan. Guys, nakapag-umpisa na si sister maglagay ng dekorasyon sa Christmas tree. Kahit October pa lang, naglalagay na kami ng Christmas tree para kahit malayo pa yung Pasko, damang-dama na ng mga bata yung Pasko para naman pagdating ng December, Kapaskuhan, lalo silang masaya, guys. Ayan guys, ang ganda na ng ano. Oh, no, Demi.
Paganda ng paganda yung ating Christmas tree pag mayroong sinasabit na balls. Oh, di ba? Maganda na yung Christmas tree. Tapos lalagyan pa namin ng flower. Lalagyan ng flower. 10 piraso yung flowers natin, no? Pero pwede na yun.
Ang cute naman ng ating Christmas tree, di ba? Guys, tapos na ang paglalagay ng mga ball sa Christmas tree. Maya-maya ilagay namin sa side. Then, bubuksan namin ang Christmas light. Ayan na guys, ang aming Christmas tree. Maganda lalo kapag mayroong Christmas light. Ayan. <laughs> Ang ganda.
Ganda!
So, hanggang dito na lang ang videos ko guys. Hanggang sa muli. Ayan guys, kumikislap-kislap na yung Christmas light namin. Ah. Diba? Ang cute. <laughs> Ayan.